Mga paps, kabilang ba kayo sa nakakuha ng lisensyang papel mula sa LTO? Nako, hassle raw ang hatid nito sa ilang paps natin.
Bukod kasi sa madaling malukot o mabasa, ayaw rin itong tanggapin bilang valid ID o requirement dito at maging sa ibang bansa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Oh, sa mga paps nating driver dyan, nakakuha na ba ng lisensya ang lahat? Para sa mga paps natin dyan na ngayong taon na abutan ng pagka-expire ng driver's license, malamang ay ganito rin ang nakuha nyo nung nag-renew kayo. Ang rider nga na si Percy, ganyan mismo ang inabot.
5 years ago, papel din muna yung binigay nila sa akin. Bago ma-expire yung 5 years, nakuha ko naman yung plastic na ID pero malapit nang ma-expire. Ito nga, nung nag-renew ako ngayon, maganda 10 years na. Pero nagulat ako, laki ng lisensya ko, papel pa rin.
Dahil papel ang kanyang lisensya, di tuloy maiwasan na mabasa kapag naabutan siya ng ulan sa ride. Dagdag hassle pa ang mga transaksyon na kinakailangan ng government-issued ID. May mga establishment raw kasi na di ito tinatanggap. Ako mismo nakakuha ng ganitong lisensya nung nag-renew ako, mga paps. Magkakaroon naman daw ng plastic card eventually pero wala pang kasiguruhan kung kailan. Ang masaklap dyan, di lang dito sa bansa natin ramdam ang hassle. Ang isang kababayan natin na working student sa Canada, hindi rin nakakuha ng driver's license doon dahil ayaw raw kilalanin ang lisensyang papel niya mula sa Pilipinas. Kaya payo naman ng isang eksperto.
Sa ngayon, ang talagang pwedeng gawin ng ating mga kababayan is siguraduhin nila na pag may mga pangangailangan na ganyan, kumuha sila ng tinatawag na certification or authentication, which ang LTO naman, ibinibigay po yan.
Kung hindi raw maiiwasan na mabasa ang mga kagamitan sa ride, wise rin na mag-save ng screenshot ng inyong lisensya mula sa inyong account sa LTMS o yung online account sa LTO nung kayo ay nag-renew ng lisensya. Inanunsyo rin ng LTO na magbibigay sila ng isa pang taon na validity extension sa mga plastic cards. Ito ay ang mga lisensya na nag-expire mula Abril ngayong taon. Pero kung si Attorney Abato nang tatanungin,
Ako as a lawyer, mas i-advise ko na i-renew pa rin nila yung kanilang license. Dahil mas maiging na-renew mo siya, at least meron kang panghawakan.
Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.